Pista daw dyan sa kabilang barangay?
Oo. Bakit?
Eh, kasi yung asawa ko, may, oo, may galing doon.
Galing doon?
Ngayon, sabi niya, meron daw contest.
Contest?
Oo, contest. Pinapasali nga niya ako eh.
Masali. Contest saan? Contest para sa ano?
Contest daw doon sa ano, sa palakihan ng guang. Pinapasali niya ako, Mars, mananalo talaga ako doon. Oh.
<laughs>
Ako pa, Diyos ko, palakihan ng guang. Talagang mananalo ako doon. Ay.
Yati. Ang alam ko dyan ay ano, oh, nang kailangan, bago ka makapasok,
Oh.
kailangan kasing laki ng lata ng sardinas yung guang.
Ay, naku, Mars, pasok na pasok ako doon.
<laughs>
Kasi laki ng lata ng sardinas. Naku. Eh, talaga.
Ganito, oh.
Malakas ang loob ko talaga, Mars. Ay, naku, Mars.
Ganito. <laughs>
Oo, talagang pasok na pasok ako dyan, Mars. Naku, talagang, kaya pala sabi nung asawa ko, sumali ako at mananalo ako dyan.
Yati.
Kaya pala pinagtutulakan niya ako.
Ah, malaki ang premyo.
Oo nga eh.
Ay, tapos, pero pag ano daw, kung ay nakapasok ka ngayon, yung final, kailangan may echo.
Kaya nga. Oh. Oh. Echo?
Oo.
Eh, echo lang ang, ano, ang kailangan?
Oo, yung kunwari ay tatawagin ng pangalan mo.
Oo.
Kunwari ay, Mare! Kunwari may magka, ano dun sa guang.
Oo.
Mare, re, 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 ganyan.
Ah.
Ganun daw. <laughs>
Pwedeng pwede ako dun, Mars. Yun lang pala.
Ay, ang dami daw,
Talagang,
Sana all.
ang dami daw dayo.
oo, marami nga daw dayo, sabi ng asawa ko. Sabi niya sa akin, sumali daw ako at malaki ang premyo.
42, ano lang eh, 42, 20 years old. 20 years old to 40 years old ang pwedeng sumali.
42 pababa. Kaya nga, dumaan ako sa'yo dito, yayayain sana kita sumali tayong dalawa.
Yayain mo pa ako, ikasali ka naman pala, hindi magkalaban tayo.
Kaya nga eh, no?
Ay, alam ko naman na mas malaki ang guang mo.
Ay, naku, Mars. Talaga. Kaya si kumpare mo ay, kaya talaga ay pinagtutulakan ako eh. Talagang sabi sa akin ay magpunta ako doon at ako daw yung sumali.
<laughs> Alam na alam na kasi niya na
Oo. Alam na alam niya at mananalo ako.
may laban. Pero alam mo kung sasali ako, may laban din naman talaga ako.
Ay, talaga ba?
Sana all.
Ay, may laban din ako. Kaya lang, eh, syempre, gusto na kitang, eh, ikaw na lang muna.
Ay, ipaubaya mo na lang sa akin, Mars.
Oo, alam ko namang kailangan, kailangan mo rin.
At talagang ano eh. Oo, kailangan na kailangan namin talaga.
<laughs>
Eh, ano eh, hindi ko alam kung kailan yung pinaka-final.
Ay, siguro, ay ilan na lang kayo, mamimili na lang yun.
Pupunta nga ako doon mamaya. Pupunta ako doon. May,
Siyempre sa final, ano yan, kung sino-sino kayo na lang.
oo, tatanungin ko.
Kung konti na lang yan, ngayon mamimili siguro.
Oo, kaya nga eh, pupunta nga ako doon eh. Sana talaga, ay naku, malakas talaga ang loob ko at pakiramdam ko. Mananalo talaga ako. Mananalo talaga ako dyan sigurado.